Desidido ang gobyerno ng Israel na tuluyang burahin ang militanteng Hamas na sorpresang umatake sa kanilang bansa. Samantala, nagbabala naman ang Amerika sa mga sumusuporta sa Hamas na huwag gumawa ng aksyon na magpapatindi sa giyera. Si Joy Salamatin sa report.
Bumuo na ng emergency government si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu sa ikalimang araw ng giyera kontra Hamas. Layo nito na magkaisa maging ang mga opposition leaders sa Israel upang tuluyang burahin ang militanteng grupo. Katuwang sa emergency government ang opposition leader sa Israel na si Benny Gantz.
After 8 days of fighting in the Gaza region.
Kasabay nito ay bubuo sila ng war cabinet kasama ang kanilang defense minister. Dahil dito, walang anumang panukalang batas o desisyon ng emergency government ang ipatutupad ng walang kaugnayan sa giyera. Katunayan, walang patid ang naging mga pag-atake ng Israel sa Gaza sa nagdaang magdamag. Nagpalipad naman ng rocket ang Hamas kung saan pinuntirya nito ang Ben Gurion Airport na pinakamalaking paliparan sa Israel. Sinuspindi ng major airlines ang kanilang mga flight dahil sa pag-atake.
When I'm in Israel, I have the opportunity to meet with Prime Minister Netanyahu, President Herzog, other senior officials.
Tumulak naman pa Israel si US Secretary of State Antony Blinken upang siguraduhin ang ipapadalang tulong.
I look forward to seeing our embassy team as well.
Umaasa si Blinken na magiging matagumpay ang pakikipag-usap sa mga Hamas para tuluyang mapalaya ang mga binihag nilang American citizens. Samantala, may babala naman ang Estados Unidos at mga kaalyado nito sa Lebanese militant group na Hezbollah na huwag gumawa ng hakbang na mas magpapatindi sa giyera sa Gaza. Ito'y kahit wala pang indikasyon ng ibang grupo na makikisali sa giyera sa Israel. Sa kabilang banda, inilarawan naman ni Palestinian Ambassador to the United Nations Riyad Mansour ang total siege na idineklara ng Israel sa Gaza bilang genocide.
Our people have endured one.
Mariin niyang kinondena ang pagputol ng Israel sa supply ng pagkain sa Gaza. Sa ngayon, mahigpit nang nakikipag-ugnayan ng US sa Israel at Egypt para sa ligtas na paglikas sa mga sibilyang naipit sa kaguluhan sa Gaza.
I appeal to all parties and those who have an influence over those parties.
Tumanggi muna si US National Security Advisor Jake Sullivan na ibahagi ang mga detalye hinggil dito. Pero tiniyak nito na patuloy ang konsultasyon sa iba't ibang operational agencies. Batay sa huling tala, umabot na sa mahigit 2,000 ang bilang ng namatay sa magkabilang panig, kung saan karamihan sa mahigit 1,200 na naitalang fatality sa panig ng Israel ay pawang mga sibilyan. Joy Salamatin para sa Bayan.